Simula nung nagbuntis ako hanggang sa manganak ay nag-decide kami na sa Laguna na magstay. Mas madali din kasi para sa akin kasi nga nandun na yung family ko.
Pas
At syempre sa probinsya, mas tahimik ang buhay.
ko. Bukod
Bukod nga sa marami kang makakatulong ay sariwang-sariwa din ang hangin. At syempre walang traffic dito.
at isa
Isa pa ay mabagal din ang oras. Dito na din kasi ako nag-start ng check-ups at syempre dito na din ako nanganak.
dito
Syempre iba pa rin kasi pagbuo ang pamilya. Sa Laguna na nga din pala kami nakapagpatayo ng bahay.
maliliit
Maliliit pa lang ang twins, ang hilig na talaga namin is magstay sa iba't ibang hotels. Lalo na dito sa Tagaytay, talaga namang suking-suki kami dito.
bukod
Bukod sa mas malamig kasi ang panahon ay magaganda din talaga ang hotels.
at
Syempre, isa din talaga sa dinadayo namin dito is yung mga food. Iba din pati talaga yung sigla ng twins pagka nandito kami nag-i-stay.
iba at
Syempre, dalawa sa pinaka nagustuhan namin dito is itong Taal Vista at saka yung Twin Lakes.
mahilig
Mahilig din kasi talaga kami mag-try ng iba't ibang food. Yan kasi ang struggle ng daddy ng twins.
yan med
Medyo mapili talaga siya sa pagkain. Hindi kasi siya kumakain ng mga karne na nabibili sa palengke.
hindi kahit
Kahit sa mga meat shop ay hindi din kasi sumasakit talaga yung tiyan niya.
dito
Ito na nga din pala nabinyagan ng twins. At syempre kasama ang kanilang magagandang ninang at mga poging ninong.
at
Kaya naman mga ninang at ninong, baka naman lapit na ang Christmas.
kaya malap charot lang.
Charot lang.
Habang nandito nga kami sa probinsya, ang nakahiligan naman ng daddy ng twins ay mga motor.
Diyos ko, nakailang motor yan.
Mahilig din siya mag-try ng iba't ibang bagay kaya naman napakarami na niyang tropa dito.
Kahit nga yung mga batang nanghihingi sa labas ng seven eleven ay tropa niyan.
Mas madami pa nga atang friends yan kaysa sa akin.
Halos lahat nga din pala ng tropa ko ay Barbie girls. Kaya talaga minsan napagkakamalan akong transgender.
Kaya, syempre,
Siyempre, dito na din kami nag-celebrate ng first birthday ng twins.
and then,
Siyempre, after naman ay ang Christmas at first New Year namin dito sa bahay.
ewan,
Ewan ko ba naman kung bakit umuulan lagi dito kada New Year.
ilang
Buwan nga lang makalipas at ayan, nag-pandemic na.
four,
For the inip na inip talaga ang person kasi hindi siya makalabas.
tam,
Tamang tanaw na nga lang sa bintana.
at
Siyempre, kailangan din talaga naming mag-ingat dahil nga meron kami ditong dalawang chikiting.
grabe,
Sabi no, taon din ang inabot ng lockdown.
feeling,
Feeling nga namin before ay ang daming nasayang na oras.
mahilig,
Hilig pa naman ang twins sa mga outdoor activities kaso hindi nga kami makalabas.
kaya,
Kaya naman sinulit na lang namin ang lockdown dito sa loob ng bahay.
may
Ilan nga din pala sa inyo nagtatanong kung mahirap pa mag-alaga ng kambal.
al,
Actually, mahirap talaga kasi dalawa nga yung aalagaan mo.
pero,
Pero syempre, worth it naman yung pagod.
naging
Playground nga pala ng twins itong aming rooftop.
dyan,
Sila lagi tumatambay at dyan sila naglalaro.
may mga
Mga time kasi talaga na naboboard sila dun sa kanilang playroom.
naglagay,
Lagay na nga lang ako dito ng swimming pool at iyan nga, sulit na sulit talaga sa twins.
halos,
Halos araw-araw nga sila dyan nagsiswimming. Isa din kasi sa kalaban nila sa Pilipinas ay ang weather.
isa
Kaya naman twenty-four seven ang aming aircon at nakakapahinga nga lang pag lumalabas sila.
kaya, finally,
Finally nga itong mga time na to ay medyo lumuluwag na.
na, At nadadala na namin sila sa mga playground.
Medyo nakakalabas-labas na kami Nung na-lift
Na nga din pala yung mga quarantine, nakakapunta na din kami ng mga malls.
Nakaka
Nakakain na din kami sa labas at ayan nga, tuwang-tuwa talaga lagi ang twins.
Nakaka
Nakaka-attend na din kami ng mga birthday parties.
Saka
Saka naiisama na din namin ng twins sa aming mga grocery shoppings. Grabe no, after pandemic talaga, ang daming first time na late na nagawa. At syempre, alam nyo naman, meron ding travel ban.
At
Kaya naman, lalo kaming hindi makaalis ng bansa.
kaya ilang
Ilang taon nga din palang hindi nakauwi ang daddy nila sa U K.
lumaki
Laki na nga din ang twins at hindi pa nila nami-meet ang family ng kanilang daddy.
pero
Pero at least, pwede na ngang lumabas.
nakakapag
Pag-swimming na ulit ang twins, tapos naisama na nga namin sila sa mga gala.
hindi
Hindi na sila naboboard sa bahay kasi kasama na lagi namin silang kumain.
tuluyan
Tuluyan na ngang lumuwag yung mga protocols.
nag
Start na din kami magkumpleto ng mga papers, saka ng mga passports, saka mga visas.
pero
Pero syempre, mabagal talaga yung proseso dahil nga sa pandemic.
bag
Bago na nga lang din ulit kami nakadalaw sa sementeryo.
nag
Start na din ulit kami mag-try ng iba't ibang restaurants malapit dito sa amin.
halos
Halos lahat na ata ng restaurant na nakapalibot sa aming lugar ay na-try na namin.
pag wala
Wala din kaming magawa, lumalabas kami tapos nagpa-park kami dito sa harap ng lake.
umu
Order lang kami ng pizza tapos dito na kami nagfo-food trip. Mga gantong bigla ang lakad lang talaga nagpapasaya sa amin.
mga minsan
Minsan kasi talaga ay nakaka-bored na sa loob ng bahay.
buti
Buti na lang din talaga at work from home naman siya kaya naman nagagawa namin itong mga ganito.
pwede
Pwede siya anytime mag-work kung kailan niya gusto.
kaya
Kaya naman more time talaga para sa kids. Unti-unti naming nababawi yung mga panahon na hindi kami nakalabas dahil nga sa pandemic. Dito na nga din pala ako nag-start maging content creator.
dito at
Nagulat talaga kami kasi sobrang bilis namin naabot yung one million followers.
iba't
Iba't ibang brands na din yung aming na-promote.
at pag
Lumalabas nga kami, eh meron na din nakakakilala sa twins.
luma
Lumalayo na din yung aming mga gala at nakakapag-stay na ulit kami sa Tagaytay.
actually
Actually, noong mga panahon na to, eh nag-aantay na lang kami na ma-lift yung travel ban.
auto
Automatic na naman kasing British citizen ng twins, kaya naman yung visa ko na lang nga asikasuhin. Pero dahil pabago-bago pa rin yung rules, nagstay muna kami dito.
pero
Ang dami pa rin kasi talagang kailangang requirements, kaya sabi namin magpalipas muna kami ng ilan pang buwan.
ang grabe
Grabe no, napakagala pala talaga namin noon.
parang
Parang ganito na din kasi yung naging bonding namin kasama ang twins.
at dahil
Dahil nagagawa nga ako ng mga contents, ay pabor sa akin pag kami labas ng labas.
pero ang
Number one hilig talaga ng twins ay mag-swimming na mag-swimming. Kahit buong araw yan, dalawang yan, hindi talaga aahon.
kahit parang
Parang naging waiting game na lang talaga yung buhay namin sa Pinas.
parang
Parang lahat kasi ng plano ay nahinto.
at
Nag-aantay na lang kami na mabalik sa normal ang ikot ng mundo. Sa Pilipinas pa nga lang pala, dito na nagsimula ang pangongolekta nila ng dinosaurs.
sa Pilipinas bago
Bago kami umalis ng Pinas, ay napuno nila ang kanilang playroom.
napaka
Napakadami talaga naming dinosaurs na naiwan.
Hello. Hello.
Sulit na sulit talaga ang aming staycations kasi tignan nyo naman ang ngiti ng twins. Pero mukhang mas na-enjoy talaga nila lagi ang pagbili ng mga dinosaurs. At this year nga, dito kami nag-decide na sa U K na muna kami mag-stay.
Nagsimula
Simula na kami mag-process ng visa. Pero dahil sa war, eh medyo na-delay din kami.
pero o
O diba pagkatapos ng pandemic, meron namang war. Yung dating weeks lang na processing ay umabot ng six months.
yung at
At inalis din nila yung priority service. At sa loob nga ng six months na nag-aantay kami ng resulta, dito na talaga namin sinulit ang Pilipinas.
at unti
Unti-unti ko na din tinapos yung mga pinopromote kong brands. Yung mga nakapending ko ding projects ay tinatapos ko na.
yung para
Para wala na ako masyadong iintindihan pagdating ng aking visa. At finally nga, nakuha ko na yung aking visa at approve na ako.
at ko.
Kailangan namin umalis ng bansa sa loob ng three months. Pero hindi na namin pinatagal at nagbook na agad kami ng ticket. Ang hiling ko lang talaga bago kami umalis ay makapagdagat kami.
Ang
Iba din kasi yung saya ng twins pagka nandito kami sa dagat.
iba at
Iba din yung saya ko pag punong-puno ng seafoods yung mga pagkain. At syempre, bonding ka din kasama ang pamilya at saka mga kaibigan.
in
Grabe, bigla ko tuloy na-miss tong mga to. Ilang araw na nga lang din yung natitira ay nagpro-promote pa rin kami.
to
May mga hotels din kasi na nag-invite sa amin.
may
At isa din talaga to sa namimiss ko, ang Samgyup with Friends.
at and
Anyway, huling linggo na namin to sa Pilipinas, kaya naman gala pa rin kami ng gala. Halos hindi na kami nito nakakapag-stay sa bahay.
ala syempre
Syempre naman, matagal-tagal na ulit kami bago makapagbakasyon sa Pilipinas.
namimili
Namimili na nga din kami ng aming mga dadalhin dito.
to
Unti-unti na din namin nire-ready yung aming mga dadalhin sa U K.
K
Nakakatuwa din kasi bago kami umalis, ayan, meron pa rin mga nakakakilala sa twins.
si
Siguro namimiss yun ang pag-alagala dyan ng twins, no?
minute
Meet ko na nga din pala dito yung iba kong friends saka yung iba naming kamag-anak.
sinundo
Sinundo ko din ang family namin sa probinsya para ito dalhin sila dito sa hotel. At syempre, ito na ang aming last bonding bago ang aming flight.
at may dalawang
Dalawang bata pa nga pala akong kapatid at yun talaga yung laging kalaro ni Charlie and Chino. Kaya naman, for sure, mamimiss talaga nila ang twins.
kaya sila
Sila ba naman ang magkakalaro araw-araw sa bahay?
at
Sobrang close na close talaga silang apat.
umuwi
Uwi na nga din pala kami ng bahay kasi kailangan na namin mag-empake. Itong araw na to, yung araw din ng aming flight.
ke madaling
Madaling araw yung alis namin at dyan pala kami nagpack ng mga gamit.
at
Syempre, ito muna ang aming last na kain na magkakasama.
bago
Bago pa nga may iyakan na maganap, ito taghiwa-hiwalay na kami.
nangingilid
Nangingilid na kasi ang aming mga luha kasi first time namin maghihiwa-hiwalay talaga.
pero
Syempre, ganun talaga ang life. Di bale at mabilis lang naman ang panahon.
di nakapag
Pag-check-in na kami ng aming mga gamit at ito, paalis na kami ng Pilipinas.